Negosyanteng si Charlie Atong Ang kinasuhan ng murder at serious illegal detention sa Department of Justice.
I think it's the first time in Philippine history that we have something like this, na meron talagang whistleblower sa acts ng isang criminal organization.
Matapos ang 4 na taon ng pananahimik, sa wakas ay gumulong na ang hustisya para sa mga nawawalang sabungero. Isinampa na ang mga kasong murder at illegal detention laban sa kilalang negosyante na si Charlie Atong Ang, isang sikat na negosyante, kaalyado ng mga makapangyarihan, pero ngayon itinuturo bilang utak sa pagkawala ng mahigit 100 sabungero. Kasama pa raw sa mga sangkot, isang kilalang aktres, isang sekretong matagal nang tinatago, ngayon ay unti-unting lumalantad. Murder, kidnapping, 300 milyong suhulan, human bones na iniwan sa Taal Lake. Ito ba ang pinakamalaking krimeng kinasangkutan ng mga taong hindi natin inaakalang magagawa ito? O isa lang ba itong palabas para pabagsakin ang isang pangalan? Isa lang ang malinaw, hindi ito simpleng kaso. Ito ay isang kwento ng kasinungalingan, kapangyarihan at mga bangkay na lumulutang sa katotohanan.
Bago tayo magpatuloy, baka pwede i-like mo ang video na ito. Laking tulong na yan para sa aming mga content creator.
Parang bomba na matagal nang inihahanda, biglang sumabog ang pangalan ni Atong Ang sa gitna ng isang matagal ng misteryo. 4 na taon matapos ang sunod-sunod na pagkawala ng mga sabunggero, ngayon lang tuluyang isinampa ang mga reklamong murder at serious illegal detention laban sa kanya. Hindi lang siya, may iba pang personalidad na nadamay, pero si Atong ang sentro ng lahat. Ang PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang siyang naghain ng kaso sa Department of Justice. Kasama nila sa paghahain si Ryan Bautista, kapatid ng isa sa mga nawawalang sabunggero na halos hindi makapaniwala sa nangyayari. 4 na taon naming inantay ito, ang mariing pahayag ni Ryan sa mga mamamayahag. 4 na taon ng walang hustisya, 4 na taon ng tanong na walang sagot, nasaan na sila? Kasama rin sa nasaksihan sa DOJ si PNP Chief Nicolas Torre, pero kahit naroon siya, tikom ang kanyang bibig, tahimik, pero ang kanyang presensya nagsasabing seryoso ito.
Sa mga nakaraang pahayag, habang lumalakas ang ingay ng mga paratang, bigla ring bumwelta si Atong Ang. Hindi siya nanahimik, hindi siya nagtago, bagkus diretsahan niyang itinanggi ang lahat ng ibinibintang sa kanya. Ayon sa kanya, lahat ng ito ay bahagi lang ng isang grand extortion attempt. Target daw siya ng pananakot at panggigipit. At sino raw ang utak ng lahat ng ito? Walang iba, kundi ang dating tauhan niyang si Dondon Patidongan.
Ang mabigat pa, ayon kay Atong, humihingi raw si Patidongan ng 300 milyong piso kapalit ng pananahimik. Isipin mo yan, 300 milyong piso para lang hindi siya ituro. "Sinusubukan akong perahan." Yan ang matapang na pahayag ni Atong sa mga reporter. Ako raw ang mastermind. Eh bakit may presyo ang pananahimik niya? Pero teka lang, hindi lang si Dondon ang binanatan ni Atong. Isa pa raw sa mga kasabwat sa extortion ay si Alan Bron Vantiles, isa ring whistleblower na naglabas ng pahayag laban sa kanya. Ang tanong ngayon, sino ang nagsasabi ng totoo? Si Dondon, na nagbunyag ng mga krimen mula sa loob? O si Atong, na sinasabing ginagantihan lang ng mga dating kasamahan dahil sa pera? Lumalalim ang kwento, lalong gumugulo. At habang nagsasalpukan ng mga pahayag, ang imbestigasyon ay biglang lumiko sa bagong direksyon, sa bagong ebidensya na maaaring magpabagsak sa lahat ng kasangkot. Sa dami ng mga akusasyon at sagutan, isa lang ang hinihintay ng lahat. Matibay na ebidensya. Hindi pwedeng puro salita lang. Hindi sapat ang puro sabi niya. At dito na pumasok ang bagong galaw ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, maghahain daw sila ng panibagong set ng ebidensya sa Department of Justice. At hindi basta-basta ito dahil kasama rito ang affidavit o extrajudicial confession mismo ni Dondon Patidongan. Oo, affidavit. Sa legal terms, yan ang isang sworn statement na pwedeng gamitin sa korte. At kung totoo ang laman nito, hindi lang si Atong Ang ang madadamay, kundi ang buong network ng mga di umano'y sangkot. At hindi lang yan, dalawa sa mga kapatid ni Patidongan ang kinuha na rin ng PNP. Ayon sa imbestigasyon, sila raw ang missing link sa kaso, ang maaaring magpatunay ng mga detalye ng matagal nang isinusuka ng publiko.
Isipin mo, mula sa mga paratang, ngayon ay unti-unting nagkakaroon ng laman ng kaso. May bungo, may affidavit, may mga testigong hawak At kung magtatagumpay ang pagsasampa ng ebidensya, sinabi mismo ng PNP, malapit nang makamit ang reasonable certainty of conviction.
ng otoridad.
Pero may isa pang katanungan na patuloy na umiikot. Mababanggit ba ulit si Atong Ang sa mga bagong ebidensya? O may bago na namang pangalan ng lilitaw na mas mataas pa sa kanya? Sa puntong ito, hindi na lang ito usapin ng sabong. Isa na itong buong operasyon ng kasakiman, koneksyon at karahasang unti-unting nalalantad. At habang pinipiga ng PNP ang katotohanan, isang tao na mas mataas ang nagsalita na rin, ang Pangulo mismo.
Kapag ang isang krimen ay umabot na sa tuktok ng gobyerno, alam mong hindi ito basta-basta. Sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, diretsahang binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa gitna ng lahat ng problema ng bansa, ekonomiya, seguridad, edukasyon, pinasok ni PBBM ang isyung ito. Bakit? Dahil alam niyang hindi ito simpleng kasong kriminal, isa itong pambansang eskandalo. Ayon sa Pangulo, patuloy raw na kumikilos ang pamahalaan para matukoy ang mga nasa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Ibig sabihin, hindi lang ito trabaho ng PNP o DOJ, may mata na ang Malacanang. At sa tono ng kanyang talumpati, ramdam mo, may galit, may determinasyon, at may pressure na ilabas na ang katotohanan, anumang pangalan pa ang madamay. Pero teka, kung nakialam na si PBBM, ibig bang sabihin malapit na ang hustisya? O baka naman may pipigilan sa investigasyon dahil may mga pangalan na masyadong mataas para galawin? Ang mga tanong lalong dumadami, ang mga koneksyon lalong lumalawak. Pero isang bagay ang malinaw, hindi na lang ito usapin ng sabungero. Isa na itong laban ng katotohanan kontra sa kapangyarihan. At habang papalapit tayo sa dulo ng kwento, mas marami pa raw ang ilalabas at mas mabibigat pa raw ang isisiwalat.
Ngayon, matapos ang lahat ng revelasyon, tanong at ebidensya, nasa harap na natin ang isang kwento na hindi basta kwento ng sabunggero. Ito ay kwento ng mga taong nawalan ng ama, ng anak, ng kapatid, ng hustisya. May whistleblower na umaamin, may bungo sa Taal Lake, may mga paratang laban sa mga kilalang personalidad, may sagutan ng extortion at denial. May pangakong aksyon mula sa mismong Pangulo at higit sa lahat, may mga pamilyang 4 na taon nang umaasang na may darating na katotohanan. Pero kahit sa dami ng detalye, may tanong pa rin na walang malinaw na sagot. Sino talaga ang may sala? Si Atong Ang ba, gaya ng sinasabi ni Dondon Patidongan, ang mastermind sa likod ng lahat? Si Gretchen Barretto ba'y talagang walang alam o isa rin sa mga tahimik na nakakakita sa mga nangyayari? At si Patidongan, bayani ba talaga siya o utak ng isang 300 milyong extortion racket? Sa dami ng pangalan, sa dami ng narrative, isa lang ang malinaw. Habang hindi pa natatapos ang investigasyon, walang ligtas. Lahat ay pwedeng mabunot. Lahat ay pwedeng mabulgar.
At sa bawat butong lumulutang sa lawa ng Taal, may kasamang panawagan. Ibalik ang hustisya. Ilantad ang totoo. At huwag hayaang mawala na lang sa dilim ang mahigit 100 buhay. Kaya kung iniisip mong tapos na ang kwento, hindi pa. Dahil kung totoo ang mga bintang, ang tunay na bitag ng sabong ay hindi para sa manok, kundi para sa tao.